Dear Kuya Poy, magandang araw sa inyo at sa maraming nakikinig at nanonood ng inyong programa sa True FM na Heart to Heart. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Abby mula dito sa Pampanga. May live-in partner ako ngayon, Kuya Poy, na itago na lamang din sa pangalang Emil, 20 years old. Alam kong marami ang pupuna sa aming storya tungkol sa edad namin at kung bakit pinili na naming magsama ng maaga. Obvious naman siguro na labis ang pagmamahal namin sa isa't isa kaya humantong kami sa maagang pagsasama at pagbuo ng pamilya. Kuya Poy, akala ko magtutuloy-tuloy na ito pero tuluyan din itong nagbago matapos akong makunan sa pinagbubuntis ko noon. Simula nga noon, nagsimula na rin ang pananakit at panunumbat sa akin ni Emil. Sa 3 taong relasyon namin ng live-in partner ko ay doon ko lang din talaga nalaman ang totoo niyang pag-uugali. Binging-bingi at naririndi na ako sa mga sigaw niya sa akin. Pero sa kabila niyan ay nagawa ko pa rin na tiisin at unawain ang lahat ng ito dahil alam kong hindi niya sinasadya. Ang kaso nga lang, hindi pa rin maalis sa akin na mapagod at mapaisip kung totoo pa bang mahal nga ako ni Emil. At kung bakit kailangan ko pa ring magtiis habang patuloy niya akong sinasaktan. Ganoon ba talaga ang pagmamahal? Sobrang layo mula sa mga napapanood at napapakinggan kong teleserye at drama. Sobrang masalimuot ng pinagdaraanan ko ngayon. Sa araw-araw na binigay ng Diyos ay lagi na lamang na sinisisi ako ni Emil kung bakit nawala ang anak sana namin. Kung gaano kasakit sa kanya ang pagkawala ng anak namin ay sobra-sobra yun sa akin dahil sa akin nanggaling ang batang yun. Sa aking sinapupunan, Kuya Poy. Imbis na magtulungan kami sa pagbangon ay tila ba ibinabaon pa niya ako sa matinding kasalanan na hindi ko naman ginawa. Sa totoo lang, hindi na ako nakakaramdam ng pagmamahal pa mula kay Emil. Hindi na ako masaya. Kung iiwan ko naman siya, alam kong hindi niya kakayanin yun pero kasi hindi niya ako binibigyan ng dahilan para kumapit pa sa aming relasyon. Tanging latay sa katawan lang ang inaabot ko mula sa kanya sa tuwing sinusumpong ito ng matinding galit sa akin. Pero ewan ko ba, sa tuwing hihingi siya sa akin ng patawad, ay para akong nanlalambot at tila kinakain ko ang mga plano ko sa isipan ko.
Hindi ko alam kung tuluyan ko na nga bang hihiwalayan si Emil o mananatili pa rin ba ako sa piling niya sa kabila ng natatamong pananakit at paghihirap mula sa live-in partner ko. Maraming salamat sa inyong programa at sa pagkakataong maibahagi ko ang aking kwento sa kabila ng dinaranas kong matinding suliranin. Umaasa po ako na makatanggap ng mga payo mula sa inyong radio program at sa lahat din ng mga nakasubaybay sa inyong lalong pinapakinggang Heart to Heart. Muli, maraming salamat. Lubos na gumagalang, Abby.
Especially for you.
Oras na nga ito ay bigyan na natin ng payo itong si Abby na talaga namang humihingi na ho ng tulong sa kanyang dinaranas mula sa kamay ng kanyang mapagmalupit na partner. Alam naman natin na ang pinanggagalingan ng pananakit sa kanya ay yung pagkawala nga o nung nakunan siya. Pero kung ganitong partner lamang rin na immature at magaan pa yung kamay, o kapag ka naalala yung pagkawala ng bata, that's not love. Oo, eh hindi mo ba inisip, ha? Para sa mga kalalakihan, hindi nyo ba inisip na mas masakit yan ng doble, ng triple, o baka quadruple pa doon mismo sa ina na hindi kinaya na mabitbit sa kanyang sinapupunan yung bata na nalaglag? Kaya anong karapatan mo para saktan at saktan pa itong partner mo? Ha? Hindi ko magets. Kaya kung ako para sa iyo, Abby, isang mabilisang payo, bata ka pa, marami ka pang dapat na matutunan at isa itong pakikipagrelasyon sa iyong partner na si Emil, maaga ninyong pakikipagrelasyon sa isa't isa, isa yan sa mga pinakamatitinding leksyon mo sa buhay. Yan yung mga kinakailangan na bitiwan na. Hindi na pinatatagal pa. Dahil ako, hindi ako naniniwala ha, na dahil lamang yung pananakit niya, dahil lamang dun sa pagkawala ng bata, hindi. Oo, ke may nawala, ke nandyan yung bata, masasaktan at masasaktan ka. Nasa karakter niya yan. Oo, ganoon yan. Pagka natitrigger siya, sasaluhin mo ang kanyang pananakit. And you don't deserve this. Nobody deserves this kind of treatment mula sa inyong mga partner, ha? Oo, hindi ako naniniwala na yun lang yung dahilan niya. Baka siya rin ay nabuburyong o kaya naman ay frustrated din dahil meron pa siya mga gusto. Ginagawa niya lang paraan yan. Kung yan din ang paraan niya para ikaw ay itaboy pa, di ba? Yung inisin ka, yung saktan ka, ikaw na lang ang umalis. Alalahanin mo na lamang, Abby, na ang mga magulang mo ay inalagaan ka, pinagpuyatan ka mula nung ikaw ay bata, at eto siya, eto ang isang tao na sasabihin, pag-aalayan mo rin ng pagmamahal mo, sinasaktan-saktan ka nang dahil sa ganun.
Ha, kung hindi mo man kaya na respetuhin yung sarili mo dahil bulag ka sa pagmamahal, balikan mo kung papaano at gaano ka kamahal ng mga magulang mo, ng mga kapatid mo, kung papaanong mas inisip nila yung welfare mo kaysa doon sa kanila lang na sarili. Because that's not love. Kung anuman ang namamagitan sa inyo nitong si Emil. Masyado pang immature yan at mapanakit pa. Huwag na nating pahabain pa. Oo, ang usapan, bumalik ka sa mga magulang mo. Doon, sigurado ikaw ay pangangalagaan nila at susuportahan ka emotionally, physically, and spiritually.